Marhaba po sa inyong lahat. Nakikita nyo siguro, ito po, nandito ako ngayon sa Dead Sea Suwaima. Ayan yung mga ano po dito, tupa o kaya mga sheep dito. Sa pinangako ko sa inyo, nalalabas naman si Kuya nyo Marhaba para i-vlog ko yung surrounding namin dito, kung ano yung nangyayari dito. Ito lang po yung labas ng accommodation namin. Napakarami pong alaga nilang tupa. Yung mga nag-alaga ng tupa dito, ang tawag sa kanila ay mga Bedouin. Opo, ayan. May puno rin dito. Yan po yung building na yan, yung kulay white na yan. Ayan po yung building namin, mga kamarhaba. Diyan po ako nakatira. Lumabas lang si Kuya nyo Marhaba para ipakita naman yung surrounding ko. Oo. Ang dami pong langaw dito. Taglangaw na naman dito sa Dead Sea. Kasi alam nyo na it's winter. Ayan. At saka wala pang masyadong ulan, pa ambon-ambon lang po dito. Hindi kayo tao kapag hindi pa kayo nakakita ng ganito. Mababait naman tong mga to, minsan lang nag-aaway-away sila. Ayan. May mga camel din dito pero hindi nila kasabay. Ang dami po nila hanggang doon. Akala mo parang mga bato lang. Pero yun, mga yan nandun, it's ano yung mga yan, mga tupa yan. Ayan sila po. Ang lalaki po nila, 'di ba? Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Ganyan. At bago ang lahat, ay i-shout out pala natin si Erika Embang po. Oo. Si Erika Embang naman yung isa-shout out po natin, no? <laughs> Ayan po. Ito si Kuya nyo Marhaba. Si Erika Embang, ay itong daming langaw. Ganyan po siya. Sumikat po siya sa Hello, good morning. Kain ng kain. <laughs> Pait pala dito. <laughs> Ang pait pala yun, mga kamarhaba. <laughs> Dito tayo mag-uusap-usap, mag-usap-usap tuloy. Mag-usap tayo dito. Oo. Ilagay ko muna itong camera ko dito para naman ay mas maganda yung pag ano ko dito, pananalita ko dito. Mas maganda daw yung pananalita. Ang daming langaw po dito. Ang daming-daming <laughs> langaw dito sa labas po. Kaya hindi ako masyadong lumalabas kasi time ngayon ng mga langaw dito. Oo, makipag-away ka talaga dito sa mga langaw. Oh, pasukin niyo. <laughs> I-shout out pala natin talaga si Miss Erika Embang po na isa sa mga idol ko. Alam niyo kung bakit idol ko si Erika Embang. Kahit ang dami niyang napatawa, ang dami niya nang napasaya, ang dami niya nang napaiyak, ang dami niya na-inspire na tao, ang dami niyang pero ang dami pa rin bumabatikos sa kanya, ang dami pa rin bashers or haters sa kanya. Kung binabasa niyo siguro yung mga comment-comment, lalo na sa Facebook at lalong-lalo na dun sa Sa Facebook kasi trending talaga siya doon. Pero sa YouTube channel na hindi siya masyadong trending doon. Mas trending siya sa ano, sa FB page ni Erika Embang po. Oo, nanonood ako ng mga live niya rin. Ang dami niya napapasaya talagang tao. Pero kung gaano karami ang napapasaya niya, humahabol naman ang mga haters niya. Ano ba naman talagang mga tao, mga Pilipino, no? Kaya na-inspired po ako na gumawa pa rin ng mga videos na kahit papaano, yung sikat nga binabati ko, si kuya nyo pa kaya Marhaba na hini-hate, eh, hindi pa naman ako sikat, no? Oo. Kayo lang naman yung nag-hate. Spread love kasi, oo. Move on, move on na. Ang tagal-tagal na yung mga ibang videos ko na yun. Tapos, syempre, pasalamat na rin at at least kahit papaano ay pinagtuunan nyo pa rin ng pansin panoorin yung mga videos ko, no? Maraming maraming salamat po sa lahat pala ng nanonood sa aking channel, sa lahat na patuloy pa rin na nagsasubscribe dahil sa naiintindihan nila si Kuya Nyo Marhaba at napapasaya ko rin sana kayo. Sana, sana lang napasaya kayo. Wag na po kayong magalit, wag na po kayong mainis kay Kuya Marhaba. Ito lang naman si Kuya Nyo Marhaba, napakasimple. Oo. At paumanhin na lang kung ano yung nagawa kong ayaw nyong marinig. I-comment nyo po dyan kung ano yung gusto nyong gawin kong mga video para naman hindi na kayo magalit kay Kuya Nyo Marhaba, no? I-comment ninyo dyan kung ano yung mga gusto nyong i-comment. Pero ito lang yung sasabihin ko sa mga haters at bashers ko, no? Ako mismo ang mag-a-upload ng mga videos ko, no? At hindi kayo. Mag-a-upload ako ng video ko as much as I can. Oo. Kasi wala naman pinagbabawal si YouTube na bakit ang dami mong ina-upload na video. Wala pong ganon. Oo. Nasa sarili ko po yon kung gusto kong mag-upload or hindi ng video ko. Kasi ako yung nagmamaneho kumbaga dito sa channel ko. Kasi channel ko ito. Kung gusto nyo rin gumawa ng YouTube channel ninyo, gumawa po kayo at mag-upload din po kayo. Mag-upload kayo or hindi. Walang problema po doon, no? Kasi tayo dito sa YouTube, kaya nag-YouTube din naman si Kuya Nyo Marhaba. Sabihin ko na lang po sa inyo, kahit sa anong sabihin nyo sa akin, mukhang pera ako o hindi. Bakit pa ako nag-YouTube? Kasi gusto ko rin naman na makatulong sa aking pamilya in the future, no? Totoo po, may pera po sa YouTube po. May pera po sa YouTube. Malapit ko nang mahawakan yung sahod ko. Malapit na malapit na na mahawakan ko yung sahod ko sa YouTube po.
Hindi naman ganun kalakihan yung sahod ko sa YouTube, pero i-vlog ko po yun kapag ka once na nasa kamay ko na. Wala pa po akong nahahawakan na sahod sa YouTube, pero meron na po, pinadala na po ni Google AdSense po, na verified na po yung YouTube ni Kuya Nyo Marhaba. Huwag kayong mag-alala, verified na po. At konting tiis na lang at makakamit ko na ang aking pinaghirapan. At gusto kong pasalamatan in advance nga pala yung lahat ng mga nanood sa YouTube ko at sa mga hindi nag-skip sa mga commercial ko po. Maraming salamat po kasi hindi nyo in-skip. Sinuportahan nyo pa rin si Kuya Nyo Marhaba. Sa lahat nga pala ng mga nag-super chat sa akin na si Mami Marlene, si Kuya Cyril, sa Ate Marilyn, at saka si RNB, at saka marami pang nag-super chat. Si Nini pala, thank you so much Nini from Japan. At patuloy mo akong pinapanood at sinusuportahan. Thank you, thank you so much sa lahat ng mga supporters ko dyan, sa lahat ng mga basher at haters ko dyan. I love you! Ayan, may langaw tuloy. I love you, I love you, I love you. And thank you, thank you so much. Patuloy nyo sanang subaybayan pa ang mga i-vlog ni Kuya Nyo Marhaba. At ito, ang dami ng langaw talaga. Ito, iikot ko kayo muna dito sa aking place dito sa Dead Sea po. Ayan po yung place namin dito. At syempre, ito yung dates tree. Wala lang bunga itong dates tree na ito. Oo. Yan yung dates tree po. So, anyway, guys. Anyway, mga kamarhaba, I love you all. And see you later on my next video po. Paalam po sa lahat. Bye-bye!